Welcome to my back my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Ayun guys, naliligo tayo dito sa may irrigation. Ayan, malinis to. Malapit tayo guys sa ilog. Ayan, doon sa dulo, ilog, yung dam natin. Dito sila, naliligo. Ayan, alas 12 ngayon guys, naliligo sila ngayon. Ayan, andun sa dulo, naliligo na rin. Ito, maliligo rin. Maligo ka na rin. <laughs> Ayan guys, naliligo sila. Ayan, ang ating tubig guys, malinis. Galing ilog. Galing ilog guys ang ating tubig. Nasa bundok tayo. Ayan, malapit tayo sa may dam, malapit sa ilog. Ayan, irrigation to, malinis to ngayon ang ating irrigation, malalim. Ayan, naliligo sila guys. Ayan, dalawa.